Hello! Gagawa tayo ng yelo. Kasi bukas ay linggo. Tamang-tama, sarado kami. Hindi laging bubuksan ng freezer, kaya mabubuo itong gagawin kong yelo. At ang ay! May tao pala sa likod ko. Pakita naman, boss!
Hi guys.
Marunong na akong gumawa ng mataba. Dati payat. Oh, yung background ko, oh, yung background ko, cartoon. Mga iniipon ko yung cartoon para ibebenta ko rin. Sayang din kasi. Dagdag alkansya. Sa alkansya. Dati, ganito lang ako gumawa ng yelo. Sabi, ano ko lang. Ngayon, yung pala, ipipress. Ipipress ng ganyan para tumaba. Ayun, saka pumutok. Tapos, saka dadagdagan ng tubig. Ayan na. Buntis. Buntis na yung aking yelo. Marunong na ako. Ah, katagal ko na nagawa ng yelo eh. Ako, ito lang natin to. Paano patabain? Buntis. Ang bayad din sa kuryente. Hindi na nga makatigas ang yelo dito. Dahil agad, agad. Buntis. Umuulan dito ngayon. Malakas yung ulan. Pero ngayon tila-tila na. Nasamantala ko habang walang tao. Walang masyadong nabili. Kaya ngayon ako gumagawa ng yelo. So ay ihanda ko para mamayang gabi ay ilalagay ni Mister sa freezer. Kasi hindi na ako makakagawa mamaya. Dahil mamaya maya ay marami ng customer. Paghapon, umaga, hapon, ang karamihan dito ng customer. Kaya uh, wala akong masyadong tao. Sinasamantala yung pagkakataon. May mga magawang iba. Mm.
Pinupuno ko to. Ayan. Pinupuno ko yan ng ice. Para pag puno na, titigil na ako kasi masakit na yung daliri ko. Diba? Nakikita ang kabuhayan. Yan lang muna guys. Pinapakita ko lang sa inyo. Oh, lakas ng kulog. Ay, kidlat ba yun? Pinapakita ko lang sa inyo yung aking gawa ng yelo. Sinasamantala nga ang pagkakataon. Para bukas, sarado kasi kami bukas. Pag araw ng linggo, sarado kami. Thank you guys! Thank you! Paki-follow naman po. Please. Follow niyo naman po ako. Tulungan niyo dumami yung bahay. God bless!